Binigyang parangal ng Department of Agriculture ang mga nagwagi sa Young Farmers Challenge 2023 na kinabibilangan ng kalahok mula sa Cuyapo, Nueva Ecija na si John Carlo Abedoza ng Sir Juan Agriventure New Generations Philippine Native Chicken Raising. Kabilang si Abedoza sa nag-uwi ng 300,000 pesos kasama ang 12 pang kalahok sa startup category ng Young Farmers Challenge, habang lima naman ang nagwagi sa upscale category na nanalo ng tig 500,000 pesos. Ginanap ang National Awarding Ceremony sa Crop Biotechnology Center, PhilRice Science City of Munoz sa Nueva Ecija. Ayon kay Abedoza, ang naisip niyang negosyo ay ang pag-aalaga ng mga native na manok sa modernong paraan.
Tumutulong tayo para ma-preserve at ma-conserve ang mga strains ng native chicken sa Pilipinas dahil alam naman natin na dito sa Luzon ay wala na or kokonti na lang yung mga pure lines ng native chickens.
Kwento pa niya, naisipan niyang sumali sa Young Farmers Challenge dahil sa sinabi umano ni Senator Imee Marcos tungkol sa mga kabataan na nais maging bahagi ng agrikultura. Gagamitin anya niya sa pagpapalawak ng kanyang negosyo ang financial grant na kanyang napanalunan sa loob ng 2 taon. Dagdag pa niya, ang ganitong uri ng programa ay malaking tulong lalo na sa mga kabataang magsasaka na wala pang sapat na kapital at sa pagsulong ng agriculture industry sa buong bansa.
At dito po sa Young Farmers Challenge, malaking tulong po yung ating natanggap na financial grant dahil po dito, from idea, yung idea mo bilang kabataang magsasaka ay papakinggan po ng gobyerno, papakinggan po ng Department of Agriculture. Kahit na po yung idea mo po ay hindi pa nag-exist or wala pa nakakagawa, ikaw ay papakinggan. Kung sakali po na kanilang evaluate at ito ay kanila pong malalaman na feasible, ikaw ay may posibilidad na bigyan nila ng startup capital na iyong gagamitin sa iyong business po.
Ako po ang inyong kaibigan, Clarissa de Guzman, para sa Balitang Unang Sigaw.